Mga idol, may pulis dito mga idol oh. Ambulance yata to. Lamig na dito mga idol. Ayan, naglalakad kami. Oh, nag-vlog-vlog na ako pre. Ito nang ano ko. Mahina kasi gupit pre. Mga idol, maraming ano dito mga idol, mga itik. Ay, mga bibi idol, mga itik. Marami. Yung nasa palayan, mga itik idol, maraming itlog. Marami dito idol, yan oh. <laughs> Naglalakad idol, mga itik naglalakad. <laughs> May sapatos idol, yung mga itik idol eh. Woo! <laughs> Oh. Mga idol, eh, tumatawid sila mga idol oh. <laughs> Mga idol, ang daming mga itik idol, naglalakad. Dalawang ano, nagsasapatos sila idol, nagsasapatos. <laughs> Ay, idol. Grabe pala dito sa Dubai idol. Akala ko sa Pilipinas lang may itik idol. <laughs> Dito marami din pala. Woo! Oh. Ang ganda, ang ganda dito yung vlog pre, linaw ba? iPhone to. <clears throat> Yeah, idol, may dalawa itik idol naglalakad oh. <laughs> Iba yung mga itik dito idol, malakas kumain biryani.
Yan idol. Yan yung pump idol. Mga lagayanan ng mga tae. Ng tao. Yan. Idol, tapos na kami mga idol. Mga idol.